Hello guys! Meron akong kakainin na hindi ko alam kung alam niyo ta. <laughs> Ito ay ano, galing pa siya ng probinsya ngayon. Kaya ganiri ang itsura na niya kasi syempre galing ng probinsya. Ayan o. Tawag sa amin dito catmon. Yan. Nung bata kami, nung nasa probinsya kami nito, ang lalaki nito, ganiri. Ganiri yan. Ito ang liit-liit oh. <laughs> Liit siya. Tapos, kainin natin ha. Ayan, lagay tayo ng asin. Tapos sili oh. Tama. <laughs> Puno-puno siya ng sili. Lagay tayo. Ayan. Tapos ganiri, wait lang ha, gigilid muna natin to. Ganiri ang tsura ni Re, oh. Yung panghuli nito na ano, yung panghuli na balat. Ito yung ano, yung prutas na may balahibo dun sa ilalim. May balahibo dun sa ilalim, tapos dun sa ibabaw kulay pula. Ere, oh. Ayan. Malalaki to dati nung nasa probinsya kami. Ngayon maliliit na. Ere, ere guys. Itong panghuli na to. Ito. Ano to, itong panghuling balat niya, kinakain namin to. Dito pa lang magsisimula na kaming kakain. Ere, oh. Ayan, oh. Sausaw natin. Kasi nilalagyan pa namin ng suka yan, ganere, oh. Minsan sa may puno na kami kumakain, dala-dala namin yung sausawan, yung asin na may sili or suka. Doon kami sa taas ng puno. Ah! Maasim. Mas maanghang suka pa yung sausawan natin. <laughs> Yun, nakakain siya yan. Kinakain namin yan. Tapos ganyan rin ang itsura niya, guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo, oh. Para siyang ano. <laughs> Alam niyo na, oh, niya. Alam niyo na yan. <laughs> Ere, oh. Alam niyo na ano ibig sabihin ni Ere. <laughs> Yan, tinatanggal namin yan. Tapos ito naman yung sinasabi ko na kulay pula niya. Ipapakita ko na lang mamaya kung anong itsura niya talaga sa ano. Nasa YouTube din to eh, alam ko eh.
Tatanggalin natin yan. Tanggalin natin yung pula. Ayan. Yan. Tapos tatanggalin din natin to. Kakagatin ko ha. Ganyan talaga yung tsura niyan pag kinagat mo. Pupunta na lahat sa ngipin mo. Nga. Yan na itsura niya, oh. Linis na. Wait lang, hugasan ko ha. Ito na siya, guys. Tapos dito mo yan hahatiin sa may taas nung pinagtanggal natin ng pula. Nabusog ako ha. Tapos lang kasi namin kumain. Ayan. Kanya rin, oh. Tapos, ganyan rin natin. Ayan ang itsura niya pag tinanggal mo. Pira-piraso. Yan, nalagyan na ng ano, mga ganiri, oh. Ta. Sarap. Ito ang pinaka-prutas namin sa probinsya. Masarap siya. Maasim. Mga hindi sanay talagang sasakit ang panga. Nakakatuwa. Maalala ko nung bata kami nito, unahan kami sa puno. Kahit gaano pa kalaki. Tapos paunahan sa may sanga na maraming bunga ni rin. Yun, doon na rin kami naka, ano, kuya-kuya ko iba. Yung paay gaganon-ganon. <laughs> Sarap. Yan guys, thank you for watching. Like and subscribe to my channel. Thank you so much. Bye-bye.